Binisita naman ni Senator Sherwin Gatchalian ng mga residenteng nasunugan sa Cebu. Nangako ang senador na idudulog niya sa National Housing Authority ang kanilang hinaing na magkaroon ng sariling bahay. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu sa detalye. Personal na binisita ni Senator Sherwin Gatchalian ang sitio Santa Maria ng Barangay Pusok ang ground zero kung saan nasa mahigit 8,000 individual ang nawala ng tirahan. Sinamahan siya ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan para personal na makita at mapagplanuhan upang matulungan na makabalik ang mga residente sa kanikaniyang tahanan. Uh, ito mga ganitong lugar, alam natin, temporary lang to. Uh, marami nga dito mga renters, pero marami rin gusto na uh, magkaroon ng sariling bahay at importante yung ligtas, yung safe na pabahay. So yun naman ang aming uh, ni Mayor kung paano mabigyan ng ligtas na pabahay yung ating mga kababayan dito sa Makita. Tiniyak naman ng lokal na pamalaan ng lungsod na makakabalik ang mga residente sa pagpapatayo ng kanikaniang bahay pero kailangan munang magkaroon ng reblocking. Mabalik sila but in condition na uh, we will do a reblocking. Kasi that time, junior uh, during the time na, na dito, makita mo yung daanan nila, tao lang maka uh, pwedeng makapasok. No? But nag, uh, like, ano kami, uh, it was agreed na uh, re-reblocking tayo, we make 3 meters road uh, pagpasok dito para yung mga firefighter makamaneuver bumisita din ng senador sa mga nasunugan sa evacuation center kung saan namahagi siya ng food packs at bigas. Nangako din ng senador na idudulog niya ang problema ng mga nasunugan sa National Housing Authority para mapondohan ang socialized housing na ilalaan para sa kanila. Isang magandang balita na may tuturing na nilang regalo ngayong kapaskuhan. Mula sa PTV Cebu, Jessie Atienza para sa morning show ng bayan Rise and Shine Pilipinas.